Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Geng Geng Sanan. Shout out kay Richard De La Cruz. Shout out kay Eric James.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, tuldok. Nang marinig ito ni Yvette siya ay nagsalita. Nakilala ko si Darryl ay hindi nagkakalayo ang ating edad. Ganyan na ganyan din ang aking pag-uugali tulad ng sa iyo. Sa aming kaharian sa New World. Ako ay prinsesa pa noon. Hanggang si Darryl ay aking nakilala. At nang nasawi ang aking ama, ako ay nagpasyang sumama na kay Darryl. Doon ko natutunan maunawaan at tanggapin din bilang isang pamilya ang mga babae niya sa kanyang buhay. Matutunan mo din makibagay sa lahat lalo na sa pamilya namin. Napakalaki ng pamilya namin na nabuo. Kahit iba't iba ang aming katayuan, kami ay magkakasundo. At ang isa pa palang babae sa buhay ni Darryl na nasa lugar ng mga demonyo. Ito ay si Debra. Ito ay nakobkob din ng mga lahing demonyo. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ni Lynn. Siya ay nagsalita, narinig ko kanina kay Sect Master Ambrose na si Darryl ay nais labanan ang lahi ng mga demonyo. Upang ito ay mailigtas ang kanyang mga kapatid at ang Debra nga na sinasabi mo ngayon nasa lugar ng mga lahing demonyo. Bakit hindi natin tulungan si Darryl, sabi ni Lynn. Nang marinig ito ni Yvette siya ay nagsalita. Alam ko na alam mo kung gaano kasama at kabagsik ang hari ng mga demonyo na anak ni Gun. Kung mangyayari iyon, mangyayari ulit ang isang malaking labanan at ang buhay ng ating minamahal ay malalagay sa panganib. Hindi rin basta-basta ang katayuan ng lahing demonyo ngayon. Sa aking pagkakaalam, ang lahing Rakshya at lahing demonyo ay magkapanalig na. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ni Lynn. Siya ay nagulat. Ano? Ang lahi ng Rakshya at lahi ng mga demonyo ay magkapanalig. Paano nangyari iyon? At bakit hindi namin alam ito? Sabi ni Lynn. At nang marinig ito ni Yvette siya ay nagsalita. May tauhan ako na palihim kong pinagbabante sa lahi ng mga Rakshya. Noon ay madali pa kaming nakakapagpadala ng mga kasundaluhan namin sa lahi ng mga Rakshya.
Ngunit nang nawala si Darryl at sila Brother Dax at Brother Chester, ito ay nagbago. Ang lahi ng Rakshya ay bigla-biglang nagbago. Ang bago nilang pinuno sa mga panahon na iyon ay pinaghigpitan ang mga papasok na kasundaluhan ng iba't ibang mga sekta na kanilang kapanalig tulad namin. At dumating ang araw ang lahi ng Rakshya ay hindi na pinahintulutan ang aming kasundaluhan na maglabas-pasok sa kanilang kaharian. Ngunit may isa ako sundalo na naiwan sa loob at ito ay nagpanggap na iisa sa lahi ng mga Rakshya. Oo, ito ay isang Rakshya din. Ngunit ito ay lubos kong maaasahan at mapagkatiwalaan. Dahil tinuring din ako nito na parang isang ina. Ang tinutukoy ko na aking tauhan sa loob ng kaharian ng Rakshya ay aking kinupkop nung ito ay nasa murang edad pa lang. Binigyan ko ng suporta ang bata na iyon hanggang sa ito ay maging isang binata na. Ang pangalan nito ay Geno. Hindi ito alam ng lahat, na kahit na si Ambrose. Ayoko makadagdag pa ito ng kanilang isipin. Kaya hindi ko ito nasabi sa kanila. Nagtalaga ako ng isang tauhan na nasa loob ngayon ng nasasakupan ng Rakshya. Pinapaalam lagi sa akin nito ang mga kilos ng lahing Rakshya tuwing ito ay lalabas ng kanilang kaharian. Tulad na lang ng sinabi sa akin nito na ang lahing Rakshya at lahing demonyo ay lihim na nagkakaroon ng alyansa. Tuldok. Ang lahi ng Rakshya ay kaibigan ni Darryl at ito ay tinuturing na din namin kaibigan. Ngunit nang nawala si Darryl sa mundo ng mga tao, hindi na nakipag-communicate sa amin ang lahi ng Rakshya. At sa ngayon hindi na namin alam kung sila ay kapanalig pa namin o hindi. Ngunit ang aking isang sundalo ay nandun na nagpapanggap na ito ay loyal sa lahi ng Rakshya lalo na sa kanilang pinuno. Nang marinig ito ni Lin, siya ay masyadong nababagabag. At ito ay nagsalita. Tama ka nga, naririnig ko ito sa mga matatandang elf at sa aking ama, na ang lahi ng Rakshya ay natulungan ni Darryl dati. At ito ay naging inyong kapanalig. Ngunit nang si Sect Master Darryl ay nakubkob ng mga lahing demonyo, kumalat ang balita ang lahing Rakshya ay bumalik sa dati at ito ay naghasik ulit ng kasamaan. At dahil doon ang lahi ng mga Rakshya ay ang naging mortal namin kaaway. Madalas kami lusubin ng kanilang kasundaluhan. At ang pinakahuling labanan sa lahi naming mga elf at sa lahi ng Rakshya ay nasawi ang aking ina at aking nakakatandang kapatid na lalaki. Tuldok. At ang aking nabanggit kanina na sagradong harang. Ginawa talaga iyon ng mga ninuno ko upang hindi kami mapasok ng mga lahing Rakshya. Sabi ni Lin. At ngayon sa iyong pagkakasabi, na ang lahi ng Rakshya ay lihim na kaalyansa ng lahi ng mga demonyo.
Kailangan malaman ito ng aking ama. Sa madaling panahon, Empress Yvette, nauunawaan ko na nais mo pang manatili si Darryl sa inyong mundo. Ngunit, ibigay mo muna ang pagkakataon nito sa akin. Nakikiusap ako. Hayaan mo akong isama si Darryl sa aming lugar upang paghandaan ang pwedeng mangyari sa aming lahing mga elf. Sa tingin ko kailangan natin magsanib puwersa laban sa lahi ng mga demonyo at lahi ng Rakshya. Upang mailigtas din natin ang mga kapatid ni Darryl at si Miss Deborah, sabi ni Lynn. Nang marinig ito ni Yvette, ito ay sumagot. Nauunawaan ko. Sumasang-ayon ako na maging kapanalig ng lahing elf ang New World. Bilang Empress ng New World, kami ay makikiisa sa anumang mangyari sa lahi ng Rakshya at lahi ng mga elf. Ang aking mga kasundaluhan ay nasa likod nyo lang upang suportahan ang lahi ng mga elf. Ang kapanalig namin dati na Rakshya ay ituturing ko ng kaaway sa oras na sila ay gumawa pa ng isang hakbang laban sa inyo. Sabi ni Yvette, at nang marinig ito ni Lynn, ito ay labis ang sobrang saya. Salamat Empress. Salamat. Salamat. Hindi ko inaasahan ang ganitong pangyayari. Sabi ni Lynn. Maya-maya, at si Lynn ay may naalala. Sa aking pagkakaalam Empress Yvette, ang dalawang kapatid ni Darryl ay mga sect master din ng malalakas na sekta. Sabi ni Lynn. At nang marinig ito ni Yvette siya ay nagsalita. Tama ka Prinsesa Lynn. Sila Brother Dax at Brother Chester ay mga magigiting na sect master. Ang kanilang mga sekta ay lubos na hinahangaan din sa buong mundo. Dahil sa tulong din ng mga sekta nila Brother Dax at Brother Chester ay natalo namin noon ang lahi ng mga demonyo. Nang marinig ito ni Lynn siya ay nagsalita at sinabi, kung ganun nasaan na ang sekta nila? Sabi ni Lynn. At si Yvette ay nagsalita. Ang mga sekta nila Brother Dax at Brother Chester ay nasa magandang pamumuno peren. Ang Internal Life Sect na sekta ni Brother Chester ay pinamumunuan ni Neil, ang anak na lalaki ni Brother Chester. At ang Flower Mountain Sect naman na sekta ni Brother Dax ay pinamumunuan ni General Fredo, ang pinagkatiwalaan ni Brother Dax at ito ay tinuturing na din namin kapatid. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ni Lynn, siya ay ngumiti, kung ganon, makakatulong din ang mga ito upang malabanan natin ang lahi ng mga demonyo lalo na ang mga lahi ng Rakshya kapag sila ay nagsanib puwersa. Sabi ni Lynn. At nang marinig ito ni Yvette siya ay sumagot, Prinsesa Lynn, na kahit madami tayong kapanalig ay hindi pa rin tayo pwedeng maging kampante. Dahil, ang lakas ng dalawa lahing nilalang na iyon ay hindi basta-basta. Lalo na ang lahi ng mga demonyo. Kailangan ito mapaghandaan ng husto at mapagplanuhan. Dahil tignan mo kami ay may mga kasundaluhan na iniiwasan ng lahat.
Ang Elysium Gate Sect, Flower Mountain Sect, Internal Life Sect, at ang aming kasundaluhan sa iba't ibang imperyo ay may sapat na lakas. Ngunit wala pa rin kaming nagawa upang mailigtas sila Darryl, Brother Dax, Brother Chester at si kapatid Debre sa kamay ng lahing demonyo. Dahil alam namin ang tinataglay na lakas ng haring demonyo na anak ni Gun. At kung gagawin namin iyon, dadanak ang dugo at madaming masasawi. Buti na lang si Darryl ay nakawala sa kamay ng mga lahing demon, at ito ay napadpad sa inyo at naging ligtas siya. Tuldok. Salamat sa lahi niyong mga elf. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ni Lynn. Siya ay napangiti at sinabi, tama ka nga Empress Yvette. At si Lynn ay humawak sa mga kamay ni Yvette at sinabi ni Lynn. Ngunit, dahil sa inyong tulong, mas magiging kampante na ako na walang nang mangyayaring masama sa aming lahing elf. Laban sa iba't ibang nilalang na gusto kaming pabagsakin. Tulad na lang ng lahi ng mga Rakshya. Sabi ni Lynn habang ito ay nakahawak sa kamay ni Yvette, at ang dalawa ay nagkasundo na sa mga oras na ito. Samantala sa loob ng kaharian ni Ambrose, si Eunice at Ambrose ay naghahanda ng tsaa para sa kanila habang nag-aantay sa pagdating ni Darryl. Maya-maya si Eunice ay nagsalita. Ambrose, nung kami ay nasa aking mansion, nakausap ko ang iyong ama na si Kuya Darryl tungkol sa kanyang plano. Ito ay hindi pa talaga natin maaasahan na manatili sa ating mundo. Dahil ito ay may mabigat na dahilan. May nais pa itong balikan sa lugar ng mga elf. At sa kanyang pagkakaalam, ito ay makakatulong sa kanya upang pagdumating ang araw na ang hari ng demonyo at ang iyong ama ay magkakaharap. Ito ay magagamit niya sa oras na iyon. Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsalita agad at sinabi. Nararamdaman ko din iyon Auntie Eunice na si ama ay hindi magtatagal sa ating mundo. Dahil din sila Uncle Dax at Uncle Chester ay nasa ibang mundo ng nilalang. At ang mga ito ay nasa kamay ng lahing demonyo. At kahit na gusto man natin manatili na lang si ama sa ating mundo ito ay hindi mangyayari, hanggat sila Uncle Dax at Uncle Chester ay hindi pa nating kapiling. Sabi ni Ambrose sa mahinang tono. Ngunit Auntie Eunice, ano ang gustong makuha ni ama sa lugar ng mga lahing elf? Sabi ni Ambrose nang may kuryosidad. At nang marinig ito ni Eunice ito ay sumagot at sinabi. Ambrose, sa aking pagkakaalala, ang nais makuha ng iyong ama ay ang isang Eidolon. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay gulat na gulat. Ano? Isang Eidolon? May Eidolon sa lugar ng mga elf? Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Eunice siya ay nagsalita. Oo Ambrose. Alam mo ba ang Eidolon na aking tinutukoy? Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsalita. Oo Auntie Eunice. Ang Eidolon ay isang mabangis na hayop na nagtataglay ng malakas na spiritual na lakas.
Sa aking pagkakaalam, ngunit kung ito ay iyong mapapaamo at magiging isa sa iyo, ang bangis nito ay maaalis. At ang lakas ng Eidolon na ito ay mapupunta sa sino mang may magmamay-ari nito. Ang Eidolon ay isang hayop na napakahiwaga. At sa mga nagdaan na taon, madami ng mababanggas na hayop ang nakuha at napakamo ni Ama kaya nakakasiguro ako na ang Eidolon na iyon ay kayang-kaya makuha ni Ama. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Eunice siya ay nagsalita. Tama ka nga Ambrose. Ayan din ang sinabi sa akin ng iyong ama. Nung kami ay nasa aking mansion. Kaya, nais pa ni Kuya Darryl na bumalik sa lugar ng mga elf. Kaya hindi natin ito pwede hadlangan sa kanyang nais na bumalik sa lugar na iyon. Sabi ni Eunice.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!